Bumili tayo ng Tesla guys para magamit natin sa pagtrabaho natin sa site. Maganda ito sa Tesla kasi meron siyang pagpipilian, di isa lang, hindi yung gold lang. Ito kasi meron tayo dito comment rin na gold lang talaga yung <clears throat> pwede niyang uh, mano detect sa Tesla. Marami siya pwede ma-detect pati bomba. Sa Tesla yun, ito yung on niya, switch. Tapos dito, adjust niya sa gaano kalayo yung maabot ng detection niya. Ito. Tapos ito yung cord niya. Ito papunta dito sa kanyang uh, antenna, printer. Tapos guys, ito. Ito yung pagpipilian guys sa Tesla. Uh, una ito twenty-four carats. Dito yung uh, menu. Ito yung battery percentage niya. Ito yung gaano kalayo yung uh, maabot ng detection. Pwede mo siyang lapitan tulad niyan. Pwede lapitan. Pwede mo rin siyang i-pull, sagad mo. Ganyan. Tapos sa selection, ito yung selection niya, twenty-four carats gold pure yung balita. Uh, dito sa eighteen carats, ito yung mga ah, guys, yung mga gawis, mga alahas. Tapos silver, uh, meron rin, meron ito sa ano, giveaways, yung mga antique, halong silver yan, mga coins. Tapos diamond, yung uh, giveaways rin nasa loob ng mga bato. Platinum, uh, kasama rin ito sa giveaways. Uh, mga, mga antique na may halong platinum, yung hindi, kahit bagahin yung minute. Ito bronze, kasama na rin ito sa giveaways or sa mga markers. Meron sa mga markers na binabaon na bronze yung ano, composition. Ito bomba. Pag nasa buot ni nasa area ka, malaki yung mga hinahanap mo or sure mo kung may bomba ba yung sa butas o sa wala. Ito copper, aluminum, iron, lead, tingga, tin, Water sa tubig. Malaman ito kung meron bang water trap. Carbon, yung mga mineral na nakahalo, yung mga yung area kasi na sa Pilipinas na mayroong mga carbon. Bone, yung mga buto, kung may mga uh, pinatay mga dyan sa loob ng butas o sa kuweba, hanap mo rin yan. Shard, magnet, saka tunnel, yung mga hinahanap natin na tunnel. Ay, pag nasa loob na tayo ng tunnel, malalaman mo kung mayroong secret chamber. Kung sa ilalim ng tunnel, puro na ano, hindi na pwede mong tirahin dito. Kung may secret chamber sa ano, sa paligid mo, yung mga sinarado na dingding. Saka yun, bali yung ano niya is apat, uh, labin walo, labing walo yung pwede mong pagpilian guys. Saka ito, ito yung ano niya, Tesla L R L. Tapos ito yung cord connector dito. Ito yung antenna. So yan, maraming salamat sa panonood nyo guys, at update ko kayo sa pag meron kami gamitan ito. Meron kami papasipin siguro na tunnel or meron kami titirahin doon sa may tabing dagat. Gamitin natin itong Tesla kung ano yung uh, galaw niya.